Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito na naman po ang tagapaglingkod ninyo, Karunungan ng Diyos, si Kitinet Martial Arts. Ang topic na naman po natin ay patungkol po sa baong libon na kung saan, mga kapatid, linagyan po natin ng yan, itong buong pad na to, buong papel na to, kopya ng twenty-four medalyon at ang orasyon ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, second eighteen, Haring Bakal at Kontra Ambos. Okay, unahin ko po ang paliwanag sa tinatawag natin, ano, tinatawag natin kopya ng twenty-four. Ito po'y galing pa sa Surigao, sa mga nakakilala, sa mga taga Surigao dyan. Uh, si Commander Dumagsa ang may dala nito. Uh, sino ba si Dumagsa? Sabihin ko lang, kung may mao po na pinagkunan ng kapangyarihan ni Commander Toothpick, at kung may suta naman na pinagkunan ng kapangyarihan ni Commander Aguila sa Sudlon, Cebu, may Dumagsa din na pinagkukunan ng mga mag-aanting o mga ministro ng taga Surigao. Yan. So, ito po ang twenty-four na kung saan yan po ay mga silyo na maaari kang makadepensa, makagamot at makakaraos sa iyong pang-araw-araw na hanap buhay. Pagkatapos naman po, dito na tayo sa Diyos Ama, orasyon ng Diyos Ama. Ang orasyon ng Diyos Ama po, buong aklat po yan lahat ha. Ang orasyon ng Diyos Ama ay maaari ka nang makagamot, makapaghanap buhay, at pangatlo ang depensa. So baliktad ang sa Diyos Ama kasi ang Diyos Ama, nature talaga niya ay panghanap buhay, tapos gamot sa sarili at depensa. Dito naman po tayo sa Agila, ganun pa rin po. Merong depensa, gamot at panghanap buhay. Pero isa sa mainam sa aklat ng Agila, andito po ang Señor de la Compañia o yung pagsama sa Espiritu ng Kristo sa atin. At dito din po sa uh, orasyon ng Agila, mga kapatid, ito naman po ay pagtawag din ng mga uh, kasama po ang kapangyarihan ng Amang May Kapal, ng mga anghel, markanghel, mga girero, mga santo, mga santan, mga banal, at pati tayong sa mga tuway-tuway ng tao. Okay, so meron lang po tayo specific ano ba ang maganda patungkol po sa tuway-tuway ng tao at ano ba ang hindi maganda sa tuway-tuway ng tao. Pero i-specific natin yan. Pagkatapos naman po dyan, andito po kasama po sa orasyon ng Agila ang tinatawag naman po na general na devotion na lahat ng uri ng mutya ng kalikasan, lahat ng uri ng mga orasyon, lahat ng uri, uri ng mga kargada ay pwede mong ipag-isa at aanib sa iyo ang mga enerhiya at kapangyarihan at kasama ang mga gabay. Pagkatapos naman po sa orasyon ng Agila, andito din po ang pagtawag sa yaman ng kalikasan, kasama na yung tinatawag na ancestral dollar o yung mga nakatagong ginto dito sa ating bansa. Yan po ang sa aklat ng Agila. At pagkatapos naman po sa Agila, andito po sa atin ang first eighteen at second eighteen. So ano ba yung first eighteen at second eighteen? Yan po ang pinakaunang mahalagang gamit sa mga kapatid natin taga New Israel o sa mga grupong Equip Relibrium o yung mga grupong Diyos Ama at saka grupong Mangkadista na kung saan ito po gamit po ng mga ministro na kung saan ito ginagamit nila upang makapagbasbas ng kargada, makapagbasbas ng tao at makabasbas, makatulong sa mga taong gustong magpagamot. Kasi ang orasyon ng first eighteen at second eighteen, yan po ay mga silyo o mga magic word na kung saan matatawag mo ang kapangyarihan ng lahat ng uri ng banal, ng Diyos, ng Amang May Kapal, ng mga anghel, mga gerero, mga arkanghel, kasama ng mga santo at santa. Yan po ang first eighteen at second eighteen. Dito naman po tayo sa Haring Bakal. Alam natin yan. Ang Haring Bakal ay meron po tayong kakayahan ma magapi natin ang mga nagbabalak na hindi maganda sa atin. Meron din tayong kakayahan na matalo natin ang mga taong masama ang ginagawa sa atin. Meron din itong ang Haring Bakal, isa talaga sa kadahilanan kung bakit meron tayong mga kapatiran na hindi natatablan ng bala, kung bakit meron tayong kapatiran na naging tested na hinihiwa nila sarili na. Pero sa akin, hindi ko na po yan ginawa. Pero naalala nyo pa, mga daan kong mga nagdaan kong mga vlog, ay naghihiwa pa ako ng blade dito sa liig ko, sa pulso. Ngayon ay pinagbabawal na po sa uh, mga gabay ko kasi yun nga, nakaka-insulto yun sa kanila. At ayaw nila ng ganon. Pagkatapos po sa Haring Bakal, ang kakayahan ng Haring Bakal mga kapatid, yun nga, pag sabing Haring Bakal, pwede mong masira lahat ng uri ng gamit na gawa sa bakal. Kaya po tinawag na Haring Bakal. At isa din sa ano ay ang kontraambos. Ang kontraambos naman, ito naman po ay ang Haring Bakal nga pala, same lang din. Ang ano lang ng Haring Bakal, combination kasama na po ang kapangyarihan ng Atardar, kapangyarihan ng Diyos Ama, kapangyarihan ng Arkanghel, mga anghel, Santo, Santa, mga girero, at kasama na yung mga banal na hindi nakikita. At ito din po sa tinatawag natin kontraambos. Ito naman kontraambos, ito pagtawag sa kapangyarihan ng mga kilala nating uh, mga pangalan ng mga banal na kasama ng Panginoon, na kung saan ito ay pang emergency na kung saan mga kapatid, kung anong kakayanan meron ka, mababahagian mo yung kasamahan mo. Yan po ang ano, kung nakadepende din kung naniniwala yung kasama mo o hindi. Okay? Nakadepende kasi tayo. Pag maniwala, tutulungan niya ng gabay. Pero pag ayaw, nasa kanila yan kasi hari sila ng kanilang uh, tinatawag na hari sila ng kanilang kapaniwalaan. So dito naman po tayo sa laman.
Nya pala, uh, sunod naman. So sa alaman naman nito, maliban sa orasyon, tinutupi po natin ng maayos at pinalaman. So andun pa rin po ang sinabi ko, kagaya ng sa panimulang dasal na ginawa natin na ganitong gamit, andun pa rin po ang mutya ng lupa, tubig, hangin, at saka tubig at apoy. Ano bang kailangan? Bakit kailangan natin yan? Kasi yun nga, para kung makabangga tayo na may gamit galing sa mutya ng kalikasan, gawa ng sa tubig, ay makapanglaban tayo dahil meron din tayong mutya ng tubig. At kung sa lupa naman, makapanglaban tayo dahil meron tayong galing sa lupa. At kung sa hangin naman, makapanglaban tayo dahil meron tayong galing sa lupa. At sa hangin at pagkatapos sa apoy, makapanglaban tayo dahil meron din po tayong galing sa apoy. Yan po ang kailangan. At pagkatapos, andun pa rin po, hindi nawawala ang gumamila silis na baging, gumamila silis, kahoy na may cross, at saka tinatawag po natin na at um, bunga ng San Miguel o haring kahoy, at andun din po ang tambal-uling baging, tambal-uling kahoy, at tinatawag na agko para sa panipas, libon na, uh, libon na bagakay o libon ng kawayan, at yun pa, mga iba't ibang uri na iniligay natin na nakakatulong sa atin. At hindi din nawawala yung himag baging, himag kahoy, at kasama na yung mga bunga na kung saan maaaring makatulong sa atin. Special dyan ay ang bahay at puyas, gumamila silis. Kasi ang bahay ay makakatulong sa atin kontra pang-usog-usog, at yan po ay panira ng armas at kargada ng kalaban. At meron din pong tinatawag na puyas, yan ginagamit ng Century People. Yan po ay pantaboy ng masamang enerhiya o masamang elemento. At pagkatapos po ay ang gumamila silis, alam na natin yan. Sa dakong Maynila, ayan po ay pangpaswerte. Pero dito sa amin sa Visayas, Mindanao, yan po ay ginagamit para sa kabal. At sa mga nakakaalam, yan din po ay tinatawag na kahoy ng buhay kasi yan ay maaaring makasag- makasagip sa ating buhay sa pamagitan ng panggagamot. Kasi yan ay kahoy ng buhay, maaari siya makagamot sa lahat ng uri ng karamdaman. At ang gumamila silis, ayan ay representasyon sa bulaklak ng langit o tinatawag na Flora Mundi. And maliban dyan, marami pa po tayo inilagay na hindi na po pwede pangalanan, ha. Yan. So, yan po ang libon. Uh, dahil po sa libon, mga kapatid, yan, alala nyo, sinabi ko dati sa inyo na naranasan ko maging object. Ano bang object? Yun bang object ka na o target ka na ng mga uh, makakaliwang grupo. Pero pinatunayan ko sa kanila na hindi ako guilty, kaya hindi ako lumayas, hindi ako umalis dito sa barangay ko. Kaya nung nagkataon na uh, gusto na nila akong hulihin, eh, pinagtataka nila lahat at pinagtataka ko din. Kasi tutuusin mga kapatid, eh, andun ako sa Sitio Lana noon dati, na kung saan doon ako naghahabi uh, ng abaka.
Eh, nung umuwi ako dito, isipin nyo, anim na oras linalakad mula sa bukid papunta dito. Tapos yung araw na yun ay ang desisyon na dadakpin ako. So nagtaka ako at nagtaka sila kasi nung naglakad ako, is parang dire-diretso lang ako. Parang wala lang ako. At never ako, hindi ako sa loob ng anim na oras kong paglalakad, hindi ako nakatagpo ng tao. At sila naman, yung ano, kasi ba, uh, naka-schedule na nahulihin ako, naka, may naka-blocking na pala sa daanan ko. Pero na pinagtataka nila kasi hindi nila ako nakitang dumaan. Okay? Ang ginawa nila, di, hinuli nila ang buong sityo at tinanong nila kung ano nga ba talaga ang trabaho ko. So, isa lang ang ano, na-intriga lang kasi, mayroong intriga na ako ay uh, tagapaglingkod ng bayan ng isang sundalo. Kaya nagdesisyon ang mga leftists na hulihin ako at tanungin. Pero dahil yun nga, hindi ako humarap, hindi ako nakaharap nila, kaya naging object ako. Pero pinatunayan ko na hindi totoo kasi neutral ako, kasi civilian lang ako. Kaya yun, uh, from two thousand sixteen hanggang two thousand twenty-one, eh, dalawang beses pinuntahan din dito sa bahay at hindi nila ako nasumpungan. Eh, dahil yan sa Libon. Okay? At marami akong mga disgrasya, marami akong mga lakad na hindi ko pwedeng sabihin sa inyo, pero sabihin ko lang sa inyo, naging V I P bodyguard din po ako dahil sa kargada na meron ako. Yan. Sa mapagpalang panahon at hanggang sa muli mga kaibigan. At sana po huwag niyong makalimutan na mag-like, share, subscribe sa po video natin ito upang matunghayan niyo susunod na kabanata na ibabahagi ng inyong tagapaglingkod. Yan.